So, papakita ko sa inyo, uupo ako dito. So, dito upuan ko. Ayan. Tapos, dito yung may maliit na window. Dito ako magsusukli. Dito na nila iaabot. So, dito na ako magsusukli. Ayan, di ba? Tapos, andito yung CCTV. Kita ko na doon lahat. Pero yung ibang angle ng CCTV, lilipat ko pa yung ibang cameras para, kasi umatras ako, nilipat ko dito sa likod ng konti. Kaya yung ibang pwesto ng CCTV, ililipat ko pa para mas malawak yung ano niya, kuha niya, mas malayo pa. Yan, di ba? Ganda, maliit na cubicle, pinalagyan ko siya para at least may parang privacy ka. Hindi ka na makikita ng mga mangungutang. <laughs> Yan. Tapos dito, yung mga sigarilyo, dito ko nilalagay sa taas. Yan. So, ayan yung mga sigarilyo natin. Ayan. Dito. Dito ko na nilalagay. Kaya mabilis na lang yung pagkuha. Good day, guys! So, ngayong araw, total makeover kami ng tindahan. Preparation namin to for holidays. Pasko, at saka New Year. Tapos, syempre, update natin yung tindahan natin. Ano yung mga nangyari. Ayan, ito. Arrange kami dito. Lipat yung ibang mga stocks, nilipat, linis, tanggal na mga iba, yung mga expired na mga product. Para pagka season na na Christmas or New Year, madali na lang yung pagkuha namin. So, ayan. Di pa tapos yung iba. Ayan, dito yung asawa ko. Tulungan ako mag-arrange, maglinis. Yan. Pupunuin natin to dito ng mga pampasko. Yan, may mga today's fiesta. Yan dito. Diyan ko ilalagay. Tapos dito naman, mga spaghetti mamaya. Mga gulaman, lahat, mga kaong. Medyo magulo pa. Yan, tour ko muna kayo kung anong nangyayari. So, ayan. Ayan, misis ko andito, nilipat namin. Dati yung mga napkins, nandito yun. Pero nilipat na muna namin. Nilipat namin ng pwesto. Dito lahat mga condiments, mga delata, mga ketchup, dito na. So ayan, yung magiging itsura niya dito. Ito, tatanggalin pa itong mga diaper dito para lahat puro ano na dito. Ano, ayan, misis ko. Ayan.
Diaper.
Cheese.
Diaper.
Ha? Okay na pa yung diaper dyan. Yan na lang ilalagay. Hindi pa tapos. Yung dami pa namin ayusin. Dami pang i-arrange yan, no? Magulo pa lahat yan. Mga sabon, mga kaong. Cheese, dito yan. Mga palaman.
Yung mga candies, nandito na. Ito, i-arrange pa rin to. Dati, ito yung pwesto ko dito. Andito yung CCTV. Andito yung table ko. Dito dati, dito nakalagay. So, ayan, ito na siya ngayon. Ayan na. Dito ko na nilagay yung mga napkins sa taas. Yan. Mga diapers, ayan. Dito na yan. Dito, mga gatas, dito ko na ilalagay. Kasi pagawa ulit oh. Inusog ko yung dating pwesto ko, nilipat ko. Pinatras ko pa. Tapos nagpagawa ko ng panibagong stante. So, eto na yung parang cashier area ko. Andyan na yung medyo office ko. So, may maliit na window. Pinagawan ko siya ng maliit na window para dyan na yung pagbabayad tsaka pagsusukli. So, syempre, hindi mawawala yan yung pagpaswerte natin, Lucky Charm. Yan, ayusin pa yan. Dito mga sabon, yan. Yatik. Dito ko na nilalagay. Mga alcohol. Yan, di pa tapos to. Ayusin pa to. So, yan, no. Di ba, ang ganda, no? Pagka magsusukli ka, magbabayad, nandiyan na may window ka na. Tapos, andyan din yung cameras. Dito ako umuupo, yan. Diyan ako umuupo. Mga wires, tago na dyan. Dito yung dati. Yan, no. Dito, lalagyan pa to, pwede pa to lagyan ng mga karton. Dito, may stock na iba. Yan, magulo pa yung iba. <laughs> Di pa kami nakapag-arrange pa taga lahat. Kasi, yung ibang mga spaces, mga pwesto, binago namin. Dito, lalagyan ko pa pala ng ilaw dito kasi medyo madilim konti. Yan, oh, si Johnny. Yung ating kasama dito sa tindahan. Wala pang girlfriend to, binata pa. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, siya yung na-assign dito mag-ayos niyan. Mga napkins, mga panty liners, dito natin lalagay. Pero yung ibang diaper, hindi na kasya dito. Kaya yung mga adult lang na dalawang klase ang nalagay dito. Iba, doon pa rin sa dati na peso, pero ayusin lang. So, ayan, no, counter. Hindi ko na pinturahan, ganyan na lang. Pero mas maganda sana kung napinturahan yan. Siya, yung mga kape, andito na. Yun. Cerelac. Yan.
Nadala na diri ang kuan.
Ito, mga ayusin pa to.
Nadala na ang kuan Katong naikaong.
Si Bijel.
Gisakob na to niya.
Ang katong naikaong.
So pag nasa labas ka, ayan na yung view mo, oh, di ba? Parang oh, lumuwag talaga, lumawak talaga siya. Yan na yung magiging view.
Ana na ikaong.
Dati hanggang dito lang yon sa may salamin. Hanggang dyan lang. Ngayon, mas humaba siya. Lumuwag na. Kasi yung mga customer makapamili na. Na-display na namin yung mga dati na hindi namin na-display, nasa box lang, na-display na namin. Tapos dito yung mga gatas, yan. Dito ko nilagay. Pero itong mga candies na to, ililipat pa yan. Bale, ang mga nakalagay dito, Nestle cream, mga ibang mga drinks, dito ko ilalagay. So yan, mga Zonrox, di pa tapos, dami pa tayong ayusin. Yun o, ang gulo pa dyan, oh. Dami talagang trabaho pagka-grocery. So, yan lang muna. Guys pa kami. Ito, nililipat yan. Nililipat ni Jan yung mga napkins. Para dito, mga kaong, dito ilalagay namin. Para maraming color ang malalagay. Mga oil, pa-display namin na maayos. Tapos sa baba, puro sabon pa rin dyan. Mga sabon pa rin. Ito yung window ko. Tapos meron ako dito dalawang tray. Lalagay ko dyan sa harap. Para pag sukli, paglagay ng bayad, mabilis lang. Lalo na pagka rush hour. Mabilis lang din. So, lagay lang ako ng lagay. Hindi na sa kamay. Mas hygienic din. Ayan, dapat nagbayad sila. So, mabilis ko na lang nakukuha. Parang sa mga malalaking supermarket. Ginaya ko lang. <laughs> Nakakatuwa lang kasi may bagong window ako dito sa harap. Parang nakaka-enjoy lang gamitin. <laughs> Tapos yan. CCTV. Yan. Kita ko na sila na monitor ko dito. Ah.
Fans na nga ba? Thirds.
Wa na no. Tapos bodega. Diya sa tubangan wa. Wa na na. Uli lang na to.
Oh.
108 no. Bye. Ugma na lang. Wala naman po sa pikas.
TV ba?
Ha? Hmm. Yan, di ba? Kita niyo si Jan. Andyan lang. Yan sila sumisilip pag may kailangan sila. Sukli. Dito lang inaabot.
Tsaka dito, hindi siya mainit. Kasi may kisame dito, tapos may mga karton pa sa taas. So yung init, hindi talaga tumatagos dito sa akin sa baba. Unlike yung pwesto ko dati, talaga mainit. Tapos yung buga ng ref, yung exhaust niya, sa akin pumupunta. Kaya ang init talaga lagi ng pakiramdam ko. Kaya mas gusto ko dito, hindi na mainit. Isang electric fan lang ginagamit ko, maliit lang. Okay na. Dati kasi parang ang hirap talaga, iba talaga yung pakiramdam mo <laughs> mag doon kasi yung exhaust ng air, ng ref, malapit na sa akin, kaya mainit talaga yung buga niya. Kaya tapos yung walang kisame doon sa dating pwesto dito sa banda sa unahan, walang kisame kaya mainit. Yan, di ba? Nakakatuwa lang. Dati yung unang bukas namin ng tindahan, talagang nasa pinakaharap. Tapos next after mga ilang buwan, Lesokle, Ray?
27.
27, 10, 25, 6, 7. Yung dati naming tindahan nung unang-una, bukas namin, pinakaharap, konti lang yung stock namin, no? Kaya nasa pinakaharap lang siya. Tapos ginawa namin ng harang. Nung dumami na ng konti yung stocks namin, atras na namin kami konti. Tapos sunod namin na in-extend yun dito sa may kabila, yung mga delata. Tapos dito ba yung pwesto ko nun? Bilang lagyan namin ng harang. Tapos ngayon naman, next namin, sinagad na namin siya. Kaya nakakatawa lang kasi ibig sabihin may improvement talaga. May improvement talaga eh. Monthly, yearly, may improvement talaga. Kasi parami na parami yung stocks mo. Tapos, syempre, kailangan pagandahin mo rin yung tindahan mo lagi. Like may bago. Kaya pag nakikita ng mga customer ko, ng mga suki ko, wow, sabi nila may bago na naman yung tindahan mo yan. Oh, diba? Parang, ano, nakakaganang feeling. Tapos pag nakita mo yung ayos ng tindahan mo, nakakatuwa. Kasi yung mga hindi mo nadi-display dati kasi wala kang paglagyan, ngayon nadi-display mo na. Kasi hindi rin talaga biro magpa-renovate for renovation ng tindahan ba? Gagastos ka talaga. Talagang magastos talaga pag renovate. Kaya pinag-iipunan talaga, pinag-ahandaan. Nung nagastos pala namin, siguro mahigit 100,000 din. Yung mga estimate ko siguro. Pero hindi siya lumagpas siguro ng 150. Mga 120, mga ganyan siguro. Kasama na labor at saka ano doon, mga ginamit namin.
Kaya, yun, nakakatuwa lang kasi naka-ipon na kami. Samantalang dati, magpaparenovate ako, gagastos ako ng 15,000, 10,000, parang syempre ang bigat na nun kasi dapat ipupuhunan mo pa yan eh. Tapos pagka ginalaw mo, renovation, parang ay sayang, puhunan ko muna, ipaparoling ko. At least ngayon, nakakaipon na rin kahit papano. Sa mga, sana ma-motivate ko rin yung iba, mga tao na gusto mag-start na habang maliit pa yung tindahan, tapos sige lang, ano lang, trabaho lang. Tapos pag-aralan din yung negosyo, pag-aralan mo yung takbo, yung flow. Kasi kung same pa rin yung kinikita mo, monthly, walang pagbabago. Ibig sabihin, meron kang mga bagay na kailangan mong baguhin. Meron kang sistema na kailangan mong baguhin. Kasi kung the same pa rin yung kita mo, hindi siya tumataas, hindi nagbabago, minsan bumababa pa. Ibig sabihin, may mali doon sa ginagawa mo. Kaya kailangan mong pag-isipan ulit. Kung kailangan may baguhin ka, baguhin mo para mag-iba yung takbo. Kasi doon mo malalaman kung nag-i-improve talaga yung tindahan mo sa dami ng customers. Pero kanina, sa hardware naman napansin ko yung malapit dito sa amin. Bago lang din yun. Malakas-malakas yung hardware nila, mabilis. Kasi mura lang din. Kaso lang, yung system nila mali. Pero yung mo 3 beses na akong bumalik doon, mali sila sa pag-compute, mali na. Kasi wala rin silang POS. Tapos, yung in and out nila, hindi nila na, walang ano, tawag doon, hindi nila na-monitor yung in and out sa tindahan nila. Hindi ko na sasabihin kung kanino.
452 ya supply. 335 ito mang kilo nga Milo.
452. Oo.
452.
452.
45.
50. Yun, balik tayo doon, no? Yung mali doon, yung in and out nila. Pero yung wala silang resibo ng lahat na nag-out. Wala silang copy. Kaya dapat ikaw na may-ari. Higpit ka doon sa mga out eh. Okay lang yung in. Pero syempre, i-inspect mo pa rin. Dapat may isa kang tao na nag-i-inspect lahat ng pa-out. Tapos nare-record lahat ng out, lahat ng mabayad na, lahat ng hindi pa. Dapat lahat yung naka-record talaga yun.
Kasi nakaliquidate yun. Kasi ang hirap nun. Kasi pero mo yung last namin na babayaran is worth 10,000, 5,000. Pero hindi nila alam na may babayaran kami na ganun kalaki. Wala silang copy. Pero yung 10,000 worth na yun. Ba, napakasayang. Kaya magsisimula kayo, mag-start kayo. Mag-isipan ng maigi. Baguhin kung kailangan may baguhin. Huwag matakot kung kailangan baguhin. Magtanggal ng tao, magpalit. Kasi kung sa ikabubuti naman ng tindahan mo, ikabubuti ng negosyo mo, why not, di ba? Kung may kailangan palitan, palitan. Huwag tayo magdadalawang isip. Kasi para naman sa atin yung para sa pag-grow ng negosyo natin, importante yun. Yun lang. Yun lang yung mapapayo ko talaga sa mga kanegosyo natin dyan na nanonood ng mga vlog ko. Diba, kita nyo naman. Ay, hindi ko pa pala kayo natutour doon sa bigasan ko. Siguro next day makita nyo yung ayos, yung bagong setup ko doon. Diba, may improvement kasi naglagay na rin ako ng mga drinks doon. Sige lang, mga next day, sa mga next vlog ko, papakita ko yun sa inyo. Ngayon, dito muna sa tindahan. <laughs> Pero hindi pa rin hanggang ngayon, hindi pa ako tapos mag-ayos. Talagang makalat pa. Pero, syempre, sa ngayon, natutuwa lang ako kasi medyo maaliwalas na talaga siya. Parang mini na talaga, mini grocery na makasabay na sa mga medyo maganda-gandang mga department store na setup. Parang ganun na. <laughs> Yeah. Hindi ko yon pinagyayabang sa inyo, kundi para magbigay ng inspiration. Kasi alam ko, ako nagsimula talaga ako sa maliit na tindahan. Tapos, ganun, invest, invest, ipon, tapos mamuhunan. Ganun lang ginagawa ko. Huwag saka na yung mga bili-bili ng mga luho natin, saka na. Pero yung mga pagkain, huwag mo tipirin yung sarili mo. Pagdating din sa anak mo, huwag mo titipirin or asawa mo. Kung may gusto siya ng bilhin na kaya mo naman, bilhin mo. Pagbigyan mo rin. Kahit yung sarili mo. Pero huwag naman yung sobra na luho na kung sobra-sobra naman. Huwag naman ganun para at least yung puhunan natin makakatubo, makakabalik pa rin. Tapos patuloy pa rin na umiikot. Kasi yun naman talaga importante sa tindahan, yung umiikot yung puhunan natin.